Sabi nga po ng mga mambabatas, ang sabi nila, eto, the public has the right to know why 16 million of their money was spent so dubiously. Okay, dahil nga po doon sa rental ng mga safe houses, high-end safe houses. 34 safe houses na pinagkagastusan po ng 16 million in less than 2 weeks dahil 11 days lang daw na inokupa yung safe houses na yan. Kahit saang lupalop ng mundo, eto talaga, isipin mo lang, isipin mo na lang, siguro kahit saang pinakamagandang hotel sa buong mundo, hindi ka gagastos ng 16 million pesos. Okay? In less than 2 weeks. Ang lala, no? Ang lala. Pero yun nga, ulitin ko lang ah, inaantay pa din kasi ng mga kongresista kung ano yung paliwanag ni Sara Duterte. Kung meron man po yung paliwanag na maibibigay, siguradong palusot po yan. So wag na po nating antayin yung paliwanag ng isang Sara Duterte. Dahil ang alam na naman po ng taong bayan ay ibinulsa etong perang ito. Ang alam po ng mga kababayan natin or alam na po ng mga kababayan natin na walang nag-exist na safe houses. Na etong mga ganitong klaseng record ay sa papel lang. Wala naman talagang nag-exist eh. Kung napatunayan niyo po, ay kung narinig niyo rin po yung certification or kung ay pinagkagastosan nga ng DepEd under confidential fund ng DepEd mismo, yung training, yung leadership training ng mga kabataan. O ayan, nag-exist ba? Meron bang fund talaga na involved doon? Wala. Ibig sabihin, dinudoktor etong mga ganitong klaseng record, yung mga ganitong klaseng papeles. Dinudoktor ito. Okay? Para lumabas na merong pinagkagastusan, pero ang bottom line ay wala. Dahil abalang-abala yung mga yan sa una, pagpapakita sa publiko na simple sila, simple ang pamumuhay, pero ang totoo, abay, matindi, no? Malala. So ulitin ko ah, kahit hindi na po i-explain ni Sara Duterte, mas lalo lang na magugulo ang ating mga kababayan dahil sa alam na naman nila kung ano yung dahilan at kung saan ginastos at saan napunta etong perang ito. Abay, 16 million na naman yan. Good luck.